Cookie, isasawsaw ko sa tsokolate. Oo, mukhang masarap! Magiging napakasarap ito, walang duda. Ang sarap. Pwede ba tayong mag-share, pakiusap? Hindi! Nananaginip ka ba? Hindi! Kakainin ko lahat ng cookies mag-isa. Sobrang sarap para ibahagi. Pinagpatong-patong namin lahat ng cookies ganito. Wow! Ngayon, isinasawsaw ko ang lahat sa tsokolate. Ang ganda ng pagkakalat ng tsokolate sa paligid. Siguradong magiging masarap ito. Panahon na para subukan ito. Oh, wala akong masabi. Hindi ko rin naman mamasamay na subukan ito, pero hindi ito ibabahagi sa akin ng menu. Oo, tama ka Gloria, kakainin ko itong mag-isa. Masarap at kamangha-mangha. Ngayon, ikaw naman.
Sige, ayos. Subukan natin itong kahindik-hindik na.
Antipasus. Ngayon ko lang nakita.
Kahit maliit pero maginhawa isawsaw ito sa chutney.
Minsan, ibig kong sabihin, tsokolate naman. At kapag iniisip ko ang nakakatakot na lasa ng isda,
Ugh, ang tunog nito ay nagpaparamdam sa akin ng pagkahilo. Ugh, subukan natin ito.
Nakakadiri. May dalawa pang pugita ang natitira.
Okay, kaya ko ito. Mas malala pa sila kapag may tsokolate. Ah! Aba, magkakaroon ako ng masamang panaginip tungkol sa kanila ngayon.
Wow!
Tapos na ako. Gumagawa ka ng mga nakakatawang mukha.